Hello guys, good afternoon. Ang lakas ng ulan sa labas. Oh. Kanina sobrang init. Araw-araw na lang umuulan dito sa Singapore. Come on. You can't. You have to finish that one.
Yes.
Did you put water?
Yes.
Why did you put water?
To like some more.
I throw away in the bin. Ang lakas ng kulog.
What about I like it?
Naghihintay kami ng isa kong alaga, yung panganay. Dito sa piano lesson niya. Yung isa, oh, pasaway, oh. Mm. Linagyan niya ng tubig yung inumin niya. Hindi siya makapaglaro sa park. Umuulan eh. Kaya dito na lang kami, umakyat kami dito. Nakaupo. Habang naghihintay. Gil, that's uh, tissue is yours? The tissue is yours? In bin. Yung sinampay ko basa talaga. Nung umalis ako sa bahay, sobrang init. Akala ko hindi siya uulan. Yung pala umulan. Naglalaro na lang mag-isa. <laughs> It's not a ball. You think what? That's not a ball. Nantok ako. Gusto ko magkape.
Hello, host, the R G. Mega love shout out mayong hapon. Ari kami di sa hagdan-hagdang palayan. <laughs> Salamat sa tamsak ka. Ara kami sa hagdan-hagdang palayan, na-stuck sa ulan. Damol sang ulan sa guwao. Gahulat ako sang alaga ko, nagapiano. Ang isa ko kaalaga naga si Kungkong sa kilid ko. Mm-hmm. Go. Hilay-hilay sa bag niya. Mahampang tani sa park. Ti, ano paghampang niya sa ulan? Perting daguob. Pwerte ang daguob ya kay perting init kagina. Paghalin ko. Sinampay ko gani, wala ko na punpon kay medyo basa pa. Ate, basa na gid eh. Hindi lang medyo basa, basa na gid. Pili. Hi Sis Pili, salamat sa tamsak. Ayan, ang lakas ng ulan. Kung kaulan ka sa subong oh. Kada ulan sa imo ha. Sis Pili, umuulan oh. Lakas ng ulan dito at kulog. Saan ka nga ga, R J? Hindi dyan umuulan sa inyo? Dito sa amin, araw-araw na lang talaga umuulan. Kundi sa umaga, sa hapon. Oo, araw-araw na lang umuulan dito sis. Since pa ng October ata. Araw-araw na lang umuulan. Minsan nakaka, ano rin. Ang dami kong sinampay. Wala kaming dryer. Ang dami kong sinampay sa loob ng bahay. Nakakainis minsan, ang dami pang lamok. Ay, nag-untat. Ay, sus ah. Dito mga around uh, mga five naman nag-ulan. Mga five naman nag-ulan damol, pero sang aga ti nagtalithi eh.
Rinse ko na lang tong sinampay ko. Basa na. Hindi ko kinuha kanina kasi alakala ko mag, ano ba, hindi magulan. Ang init. Oh, ambot. Nag-message si babae. Mag ten minutes lang ako ah. Update lang, update, update. Wala na kasing nai-upload. Ang akon revenue ga is pila pa lang, ten dollar, Diyos ko Lord. Since uh, October, ten dollar pa lang, October, November, December. Sige lang ah. Iipunin muna. Ay, sorry. Hindi ako nagpungko sa hagdan, may nag-agi. Kung wala ka sang upload ga, ano ka lang? Muni o live live ka lang, bisan five minutes, ten minutes, itutok lang ga sa mga kwan nyo. Sa inyo da kusina, kung sa diin ang daang gihig, higad-higad. Update lang ba? Ako ko sa Domingo nag-upload. Daw na, oo, nag-upload ako sang Martes at akong Lunes to. Wala ko na gina-premiere ah, gina-direct ko na lang upload. So parehas man lang ang views niya, premiere mo pang i one, i-direct upload. Tag five minutes, six minutes lang man. Wala naman nagala. Kay takaan man tao kung lawig man. Dason gina short short video ko lang eh. Para lang may add siya ga nga bag-o. Bisan uh, tag ten cents lang na kada upload mo ang imo nga aton earnings. Lang taon ko pa gani kay do may isa pa ako nga inog upload mo. Those five minutes man to bala kung six minutes. Upload ko to sa ano sa Friday or sa Sabado ah. Ang mga upload ko da gani nga bag-o tag pila man lang na ka views. Tag twenty plus views. Talagsa naman lang ako naka-join sa ano eh, sa live kay wala man oras ga, Diyos ko. Busy-busy gid. Okay lang tani bisan ka busy-busy kung wala ka amo may ba. Ang amo ko ara man lang da sa balay nga raan ga, wala man galin.
Hindi kahuluya man nga hindi ka magdikitan kung naga-join ka sa live eh. Pero kasi ginapabayaan ko lang, wala akong ginaano, gina-upload ko lang. Dason pabayaan ko lang da. Pag uh, maglantaw ko sa dason, may ano naman, may mga views, may nagatalang man. At least nakita ni YouTube nga active ka ba? San pa paano. Ang akon page ga, ang akon nga stream ads, ano, nag-submit ako kagina. I hope nga maka-aprobahan na tong akon nga mga kwan nga wala na sang ano ba, wala na sang violation ba. Ako wala ko pa nakuha. Aga, wala mo pa nakuha ang ano, ang, ang sweldo mo sa Y T? Ano nga ano nga bangko ga? Anong buot mo silingon ga? Kaisa pa man lang ako magsweldo ga sa Y T ga sang October. Ti isang nasa ging hatag ni Y T ang ako ng sweldo sang October. Inang tawag sini. After sina, amo pa lang na dira ang ginlantaw ko sang nagligad nga simana ang akon nga earnings dira ten dollars something pa man lang, pero ano pa man to siya ning November, December, two months ko nga ano eh nga tipon-tipon da sa iya. Dason ongoing ang January ko. Sa January ko may one dollar something ako nga ongoing. Kay ambot kung matapos ang end sang ah, wa ay pag four dollar na lang kulang. Uy, pag gamay na sina, wala ka da nag-live live, nag-premiere. Premiere ka da kay palupadan ta ano? Palupadan ta kalaha. <laughs> Four dollar na gid lang kulang mo kag mag-ano ka. Daw katatlo mo naman na siya nga kwan nga sahod.
Kadasig man lang gani ga iya gani ni Bibi ginapabayaan niya man gani ang iya nga YouTube. Mayo man malilian niya kuno mayo man hindi pero nagaano man kuno balaga. Igo ilang taon bala ang iyang um, earnings, naga-earnings man siya. Ah, kaduha pa lang. Okay lang na, sigano wala gid. Alkansiya ah. May pispis oh naghapon. What? Pangita sila sang ilang um, halapunan kay gaunulan. Ginakuan ko ang ako ng stream ads tani makuan lang siya, maaprobahan lang to. Ay amot ako hindi pa gid na maoprobahan, pahuwayan ko ng page ko. Ah. Ginhawa mo na ka ano, may violation man gihapon, di mo man mabalaan kung di ang violation mo. Kay wala man ginhambal kung di nga video ang violation mo. Hindi parehas pala iyaga sa Y T nga um, pag-upload mo sa video mo. Kung may mga C P R iya ginaga-appear dayon mabalaan mo, pwede mo na i-mute. Pwede mo aksyonan kung anhon mo. Mm, ano iya ang stream ads, ang ang Facebook iya wala. Kita lang daya violation, wala ka kabalo kung anong violation mo. Damo na bala ko pang delete ko da sa mga reels ko da sa page. Ang iban ginapang silo, ginapang save ko kag isaylo sa sa main account ko. Ah, ang main account ko da bisan di na iya mamuni iya kay memo bas memories ko na lang na dira. O basi may nagatalang no, may nagatalang man gali sa imong mga video kundi nagakuan ang ads mo, nagatipon man. Puli kami maluto pa ako, nagasakit ang ulo ko ah. Oo. Daw ka ano iya, daw ka gamo iya sang Facebook iya ya. Daw damo lang iya sang may mga weekly challenge, may mga buot ah. Daw kadamo siya galing kay daw kanugon man lang ba kay nasugdan mo na. Dason na anay nga ara ka na bala sa siling nga mga isa na lang kalintang nga maka reach ka na, mauntat ka pa, daw daw kanugon man.
Pero kung kagina ako nag ano, nag-submit naman, kung ma, hindi pa gina maaprubahan ang page ko, hmm, pahuwayan ko na lang na.
What?
Thanks sa two million watching in the house. May duwa ako ka milyon, oh. Ay, ano na akman? fifteen na. Sige na ga, salamat sa tambay-tambay ga. I-end ko na kay nakita ko may uh, message ni babae nag-notify sa ako. Nung replyan ko anay. Salamat gid ga. Oo, kasabad man ga. Ambot ah. Kung hindi, sa tuod lang, kung hindi na maprobahan buwas, ay ambot. Hindi ba, kung halimbawa, balik naman na siya, kung maghambal naman nga may violation na naman ako. Mm. Bayaan ko na lang na. Hindi ko man makita kung diin ang violation ko dira. Tas damo na ko may ginpang delete kag ginpang save da nga mga video ko nga may mga um, background music. Di wala ko kabalo kung diin ang violation niya kay wala man da nabutang ang amo ni nga video mo copyright o kung anong violation niya, wala man ti. Lantawon ko sa akon nga um, help support, wala man didto. Ti wala eh. Sige ga, salamat ga. Bye-bye, halong man dira. End ko na. Sis Pili. Bye-bye. Thanks, thanks.
Why is it so hard?